I thought if I had a face like yours, if I had eyes like yours, I'd be happy. I started to think that I didn't belong in this world.
Siya si Juno Lancaster, ang taong may napakalungkot na istorya. Isang araw pa lang matapos siyang isilang ay inabandona na siya agad ng kanyang sariling mga magulang. Iniwan siya sa ospital ng kanyang mga magulang dahil natakot daw sa kakaiba niyang itsura. At ang mas masakit pa, nung lumaki na siya ay sinubukan niyang kontakin at makipagkita sa tunay niyang mga magulang. Ngunit tinanggihan siya nito at sinabihang wag na wag na silang kontakin at istorbohin pang muli. Parang gumuho ang mundo ni Juno. Dalawang beses siyang itinakwil ng kanyang sariling mga magulang. Sa kabila ng kanyang itsura at mapait na karanasan ay naging successful author at motivational speaker si Juno. Ano kaya ang nangyari? Bakit naging ganito ang kanyang mukha nung ipinanganak siya? October 1984 nang ipinanganak si Juno sa isang hospital sa England. Pero imbes na magsaya ay kakaiba ang naging reaksyon ng mga magulang niya. 36 hours pa lang kasi simula nang iniluwal siya ay inabandona na siya ng mga ito dahil sa kanyang itsura. Kaya naman napunta si Juno sa pangangalaga ng social services. Noong 5 years old na ay inampun siya ni Jean Lancaster, ang babaeng nagdilang anghel sa buhay ni Juno. Mabait, mapagmahal na magulang si Jean at itinuring niya si Juno na kanyang sariling anak. Nung unang nakita daw ni Jean ang mukha ni Juno ay hindi daw niya napigilan ang kanyang sarili na mapangiti. Para daw may connection agad sila noong hinawakan niya ang bata. Ngunit ano nga ba ang sakit o kondisyon ni Juno? Si Juno ay may Treacher Collins Syndrome, isang rare genetic disorder kung saan isa sa bawat 50,000 na tao lamang ang nagkakaroon. Ang mga taong may ganitong kondisyon ay hindi nade-develop ng maayos ang mga buto sa mukha, gaya na lang ng sa eye sockets, tenga at panga. At madalas ay wala silang cheekbones kaya parang magkakamukha ang may ganitong kondisyon. Dahil sa kanyang itsura ay hindi nakaligtas si Juno sa pangbubuli. Ginagaya siya ng ibang bata sa pamamagitan ng paghila pababa ng kanilang mata. Kaya dahil dito sa harap ng salamin ay madalas tinutulak pataas ni Juno ang kanyang mga mata. Ang nasa isip kasi niya noon na kung magkakaroon lang sana siya ng normal na mata gaya ng iba, hindi siguro siya tutuksohin ng mga ito. Nang mag-high school ay lalo siyang naging tampulan ng tukso. Mabuti na lang ay may mga naging tunay na mga kaibigan din siya. Nung nagkaroon na ng girlfriend ang kanyang mga kaibigan ay nainggit si Juno sa kanila. Naadik siya sa pagpapaganda ng katawan para lang magustuhan ng mga babae. Pero ang mga babaeng lumapit sa kanya, ginagawa lang siyang katatawanan at pustahan. Dahil dito ay natakot na si Juno makita ang sariling mukha at mas pinili niyang magtago sa loob ng bahay.
Isa sa mga kaibigan ni Juno ang nag-refer sa kanya sa isang bar. Noong una ay hindi naging maganda ang experience ni Juno dahil sa pangungutya ng mga tao sa bar sa kanyang itsura. Mabuti na lamang ay hindi siya sinukuan ng kaibigan at kinulit siyang bumalik sa pagtatrabaho sa bar. Lingid sa kaalaman ni Juno ay dito pala magbabago ang buhay niya. Nagkaroon siya ng crush kay Beth, isa sa mga katrabaho niya. Hindi naisip ni Juno na magugustuhan din siya ni Beth. Kaya naman hindi siya makapaniwala nang nagtapat si Beth na may pagtingin din siya kay Juno. Dahil sa relasyon nila, nagbago ang outlook ni Juno. Naghiwalay man sila kinalaunan ay nakapagbigay naman ito ng self-confidence kay Juno. Noong 25 years old na si Juno ay sinubukan niyang kontakin ang tunay niyang mga magulang. Nagpadala siya ng sulat at niyaya niyang magkita sila. Ngunit ang naging reply ay parang ikinagunaw ng mundo ni Juno. Tinanggihan siya ng kanyang magulang at sinabing hindi na nila sasagutin pa ang mga susunod na komunikasyon ni Juno. Madalas ang pag-iyak at na-depress si Juno dahil sa pangalawang pagkakataon ay nireject siya ng kanyang sariling magulang. Ang gusto lang naman sanang mangyari ni Juno ay masabi niya sa kanyang tunay na magulang ng personal na siya ay malusog, masaya at maayos ang pagpapalaki sa kanya. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin siya sa kanila na isinilang siya sa mundong ito. Nagkaroon ulit ng girlfriend si Juno, ngunit naghiwalay din noong 2021. Wala pang anak si Juno sa ngayon, ngunit isa sa pangarap niya ay maging isang tatay. Pero kaakibat ng pangarap na ito ang panganib na 50% chance na pwede niyang maipasa ang sakit sa anak. Sa kasalukuyan ay ibinubuhos ni Juno ang oras sa Love Me Love My Face Foundation na itinayo niya noong 2019. Nagpapalaganap sila ng awareness tungkol sa Treacher Collins. Nagta-travel din siya sa ibang bansa bilang motivational speaker at nakapagsulat din ng libro tungkol sa mga taong kanyang nakilala na may mabubuting puso. Nung may nagsuggest sa kanya na magpa-surgery ay tinawanan niya lang ito. Sabi niya, natutunan na daw niyang mahalin ang kanyang mukha at wala siyang planong baguhin ito. Mga ka-awesome, make sure to share this video kung na-inspire po kayo sa istorya ng buhay ni Juno. This is your Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!